Sana makatulong. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hello mga kapatid, at nandito na po tayo at ihatid na po natin ang inyong tulong para po sa pamilya ni Brother Christopher Deopenes mga kapatid, no? At samahan niyo po kami sa aming biyahe patungo sa kanilang bahay. Kita nyo mga kapatid, iba talaga ang ngiti at saya ang mararamdaman natin pag patuloy tayong tumutulong sa kapwa. At ilang minuto na lang mga kapatid, makakarating na tayo sa bahay ni Christopher Deopenes. At samahan niyo po kami sa aming biyahe patungo roon. God bless! At pagkatapos ng ilang sandali mga kapatid, sa wakas nakarating na po tayo sa bahay ni Brother Christopher Deopenes. At ang maganda dito mga kapatid, hindi nila alam na pupapunta na po tayo. At di natin alam kung ano ang madadatnan natin. Hello mga kapatid, no? Nandito na po tayo ngayon sa bahay ni Christopher Deopenes. Kung naalala niyo po mga kapatid, yung tinulungan po natin na dinadialysis mga kapatid, no? Ngayon kapatid ay ibibigay na natin ang 3 sakong bigas mga kapatid ng tag 25 kilos at mag-iwan tayo mga kapatid ng cash dito mga kapatid. Kaya kapatid, samahan niyo ako at alamin natin ngayon ang kanilang kalagayan.
Yoy, <laughs> ngayong hapon. Bisita kami di kay ano, kay nanay. Kamusta sila, Tiyoy? Ay, Tiyoy, may hapon. Din si nanay. Hindi kami dito. So mga kapatid, nandito tayo ngayon sa bahay ni Christopher, kung saan nilagay, no, ang kanyang lamay. Tingin kami dito, Tiyoy. Ay, kabalo. Ay, nay, mayong hapon. Nano ikaw? <laughs> Ang aman. Tugnawan ikaw. Nagpulawgid ka mo, aw. Yung utod niya, nga hambal nila nga utod niya ni Christopher. Ako, no? Oo. Agaw-agaw. So mga kapatid, ganito lang kasi. Lanay ha, sunod kami na ha. Ganito lang po kasimple, no, ang kanilang lamay, no? Dito, ayan na po si Brother Christopher Deopenes. Actually mga kapatid, sa totoo lang, kaklase ko to. <laughs> No? Kaklase ko siya. Ayan. Maraming salamat mga kapatid, no, sa inyong walang sawang pagsuporta. Ngayon, ibibigay namin sa inyo kung ano yung pinagkaloob sa atin. Gaya ng sinabi kasi nangako tayo, nababalikan natin siya weekly. Pero dahil hindi tayo umabot, nagtulong-tulong po ang mga followers natin, mga supporters natin, para mabigyan kayo ng kaunting halaga, no? At siguro, magpapatulong ako kung maaari. Ganyan tanan pa. Pwede na di tanan. Yeah. Like 25 kilos, magaan man lang. Yeah. Ito mga kapatid, no, ito na po yung tatlong sacks na bigas na tag 25 kilos. Bigay natin dito sa pamilya ni Brother Christopher, no? Yan. Yan. So, ayan na po mga kapatid, ang pinagkaloob nyo na tatlong sakong bigas ng 25 kilos. At hindi lang po yan mga kapatid, no, pasasayahin pa natin si nanay. Bakit po mga kapatid? Dahil sa ngayong araw, bibigyan po natin si nanay ng 10,000 pesos mga kapatid, no? Kaya ito po mga kapatid, sana makatulong po ito sa inyo, no? Makatulong po ito kay nanay sa kanyang gastusin dito sa pagpapalibing kay Brother Christopher. Kaya 10,000 po mga kapatid ang ibibigay natin dito kay nanay, no? Ito po nay, sana makatulong. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000, no? Ayan po mga kapatid, uulitin ko po, hindi ko po sariling pera ang ipinamimigay po natin, kundi galing po yan sa inyo, no? Kaya shoutout po sa mga followers natin na nagbigay.
Sa ibang bansa man po kayo o kahit dito sa Pilipinas, lalo na po sa mga suki po natin dyan po sa ating store mga kapatid. Dahil po sa inyo, dahil sa pagbili nyo doon sa ating store, ay nakatulong po tayo sa ibang tao, no? At hindi lang po ito kapatid, bibisitahin din po natin yung isang beneficiary po natin na mayroon pong stage 4 cancer mga kapatid, no? Kaya, Nay, saan yung mic ko? Ano po yung masasabi nyo sa mga nagbigay po, Nay?
Damo kayong salamat nga, damo kayong salamat ha. Tagaan lang kamo sa maayo lawas ag kapagsiklaog kabuhi. Damo kayong salamat.
Ayun po mga kapatid, sabi ni Nanay, maraming salamat daw po at sa nabiyayaan daw po kayo ng mahabang buhay at kapag yung masiglang pangangatawan, no? At yun, pwede ka magtagalog. Ikaw na bahala kay Nanay. Ano ang mahambal mo, Choy, in behalf ni Nanay para sa ating?
Salamat po sa pagtulong sa aming pagpapalibing kay sa akong kapatid na si Christopher at sa kunting tulong. Salamat po. Makatulong po sa ang yung binigay, makatulong po sa pagpapalibing sa aking kapatid. Salamat po.
Oh, kapatid, pala. <laughs> Utod mo si Christopher. Ngayon ko lang po nalaman mga kapatid na kapatid niya pala, no, si Brother Christopher Deopenes. Kaya ayun mga kapatid, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. No?
Damo salamat.
Yes, maraming salamat daw po sabi ni Nanay. Tandaan po natin kapatid, purihin ang Diyos, pasalamatan ng Diyos. Dahil ika nga po sa Galatia 6:2 mga kapatid, kailangan po nating magkaisa, pasanin po natin ang pasanin ng iba para po magawa din natin ang gawain ni Kristo. Maraming salamat. To God be the glory. God bless.